Mga idol, disclaimer lang ha, hindi po ako nagbabash sa mga nagpo-post dito sa social media. Sineshare ko lang na isang ano lang, parang paalala sa mga kapwa ko OFW. Syempre, salute ako sa mga kapwa ko OFW, kahit anong trabaho pa yan. Lalo na sa mga butchers na katulad ko. Ayan, salute sa inyo mga idol. So itong video na to para lang dun sa nakita ko, i-share ko lang sa dito sa page ko kung ano yung reaction ko dun sa nakita kong video na taga rito rin sa New Zealand nakatira. Isa to sa napanood ko dito sa Facebook. Alam niyo na, sa social media na to is halo-halo talaga. I think yung napanood ko is isa lang din OFW. Katulad ko, OFW din. Pero ang nasa isip ko, hindi ako nag-move sa bansa na ganito para lang mamuhay. Na gusto ko tong bansa na to, doon ako mamumuhay kaysa sa Pilipinas. Hindi po ganon. Nataon lang na dito ako napadpad sa pagiging butcher, sipag at tiyaga, napunta ako dito. Siyempre, kasama na rin yung mga kaibigan natin na humila sa atin pataas. Ngayon, may napanood akong video na taga dito rin sa New Zealand na ang video niya is bakit daw siya nag-decide na pumunta dito sa New Zealand at dito siya mamuhay. At pinili niya ang New Zealand para mamuhay kaysa sa Pilipinas. So parang napakadaling sabihin para sa sarili niya na pumunta lang dito sa New Zealand para mamuhay. So I think isa siyang OFW. So alam naman natin na lahat ng OFW is kung saan saan napupuntang bansa kahit hindi nila talaga yun ang target nilang bansa. Katulad ko, syempre dati Canada ang target natin. Napunta ako ng UAE, so okay lang. And then dito sa New Zealand, okay lang din. Kasi ayun yung tinadhana sa atin eh. Pero sana sa mga nagbibideo na yan na OFW lang din naman, huwag nyo naman po sabihin na nag-decide kayo pumunta dito sa New Zealand para lang iwan ng Pilipinas. Hindi po sana ganun kasi hindi naman tayo ganun kayaman para lang manirahan sa ibang bansa na gusto natin, 'di ba? So ayun lang yung napansin ko sa post na yon. At sana ayun lang, magbigay ano sa atin sa mga Pilipino na hindi lahat na nasa New Zealand is nag-decide lang na pumunta dito para mamuhay. Nag-decide sila kung saan sila mapuntang bansa at dito sila pinalad mapunta sa New Zealand or sa ibang bansa na gusto nila. Pero hindi sa sinasabi na nag-decide ako, doon ako sa New Zealand, ganon. So hindi po ganon, dahil ang OFW ay sari-saring experience ang inaabot niyan bago mapunta sa mga bansang gusto nila. Ayun lang po mga idol.